Ayun po, sa episode na ito na po, harvest paninda po tayo. Oh. Yan, bago ho tayo umuwi, harvest paninda kasi oh, hapon na po ngayon. Ngayon po, ang paninda pa rin natin, upo at saka po mais. Oh. Tara po, sama-sama po tayo uli. Kay upo. Oh. Ilalawit po natin. Kung ilan po ang makuha natin. Oh. Ayun po, sa mais po naman tayo. Diretso balat na ho. Doon po pala tayo sa kabilang side oh. Puntahan po natin yung kabila. Yun, banda po doon. Yun po mga nasa gilid. Para ma-check na rin po natin.
At saka po, update ko na rin po kayo dito sa ano, sa sibuyas po natin dito. Oh. Yan. Ay ano po, hindi ko ho alam kung anong nagiging problema po nitong ating sibuyas. Para po ba lagi naugtol, ayan po naman yung alaga natin doon sa kabila at alaga dito ay iisa. Hindi ko ho sure kung saan baga nagkamali, sa lupa o ano. Uho. Kumbaga, di-share ko na rin po sa inyo ano. Yan. Pakita ng banahaw. Ang ganda niya. Yan, ari po yung isang ano natin. Yan po ay ganun din ang alaga, ay hindi ko ho alam. Pag ako po ang titingin sa alaga at alaga, parehas po ang alaga natin. Tapos ay pag po naman kukwento ko sa inyo yung history ng lupa na ito, ay garne. Yan po sa palay, medyo matumal ding umani. Sa palay, ano ho. Ay di nung pagkagaling yan sa palayan, tinamnan natin ang kamote. Medyo una, maganda yung ating naging harvest. Tapos kinamuti ko ho uli. Yan ho ang history niyan, kinamuti natin. Tinira naman siya ng maganda rin. Ay yung laman po naman ang naging nagka-diferensya. Kinain ng mga, alam niyo ho yung sinasabing tanga. Oh, yung tanga, mga uod. Ay di ibig sabihin nun, mahina pa rin po yung naging harvest, isa pala yung gumanda. Tapos po kinamuti uli. Kinamuti ko po uli ay. At sabi ko baka gawa ng tag-init nung panahon ngayon. Ay di tag-ulan naman. Nito na nga ho, nung tag-ulan na kinamuti natin. Ay Diyos ko po, yun na naman. Ang nadali naman, puro bulok naman. Sabi ko, aba ano kaya? Ay siyempre may human error din. Pero pag ako ang titingin ho dito, kaya ho binabangbangan natin ng matataas ano. Ay di sabi ko sige, ibang crops na lang. At talaga namang ibig ko sabihin hindi pa rin tayo kumita dun eh. Sabi ko sige, labanos na, labanos naman. Tandaan niyo po yung labanos na halos ipamigay din natin tapos hindi pa nabili. Maganda naman ang laman nun, gaganda ho, ang dami. Sa presyo naman tayo dinali. Sabi ko, ay pagkagarni ng garni, lagi na lang oh. Ibang crops na uli. Ay, sabi ko, kaya ibang crops ay. Ay tayo ay ibang crop, hindi crops, oh. Ay kumbagay ganon, sabi ko, gi, wag nang labanos. Sibuyas naman, ito na ho, sa stage na ito na. Yan, ay ang nangyari po naman, oh, ganyan na, oh. Nagtutunaw po ba siya? Oh. Yan.
Ang gawa po natin, basta kung ano yung alaga natin doon sa iba, yun din yung alaga natin dito. Oh, hindi na po mababago. Siyempre, tinamaan natin yung kabila doon na presyo. Tinamaan natin yung alaga. Ano kang tawag doon? Ay di, ano nga po. Sabi ko yun din yung gagawin natin dito. Ay palagay ko yari na naman, no. Bahala na po, pero nakikita ko ulit dito. Babaguhin ko na itong tanim dito. Subukan ko naman sa mais at approve po naman sa mais, oh. Minani ko pa nga ho ang gilid eh. Kumbaga, i-share ko lang ho yung nag-history ng lupa, oh. Yan, oh. Medyo malawak-lawak po pa man din ito. Yan, ay dito po naman tayo sa mais. Oh. Gaganda po naman sa mais, yun pa yung gilid, oh. Siyempre tayo yung nag-alaga, medyo mas naiintindihan natin yung ganap. Oh. Hindi ho naman sasabihin natin pait ang lupa niyan eh. Halos panabay lang yung pagpataba doon sa kabila. Gara ng mais dito, ah. Oh. Sa mais, wari ko naman tayo dyan, oh. Kasi ang lalaki ng puso ng mais niya. Bungi pa. Pero wala po namang problema sa akin, oh. Kung dun nga ay ano pa. Ari, young corn. Sabi na, oh, young corn. Yan. Baka naman pag mais ang tinanim natin, uwak. Oh.
Yan na po yung ating mga paninda po. Upo, tapos mais, tapos ariyo ay talong. Yan, no. Ito po ibibigay na lang natin ng ano, 30 pesos. Oo, or 20. At gawa ho na yun po ba iba'y mga baluktot. Tapos ari mais. Tayo pa diretso na. Yo, bago po tayo umuwi, oh. Diretso tinda po tayo. Pauwi na rin po naman ay. Yeah. Upo. Mais. Oh, insan.
Magkano mais?
By 50. 50. Kay Brian na rin dalawa, oh.
Meron po.
Oo. Upo, kuya pag upo.
Ayoko, gusto ko yung mais. Ako magugulay.
Dadalawa na mais, oh.
Wala pa bayad.
20 insan.
Maigi sa bukas. Wala pa bayad.
Oo.
Aba, gusto ko yung mais.
Huwag na yan, nari na lang. At yan ay pre na.
Ay, wala na.
Dakip. Bukas uli, ano.
Ito yung kuwan. Ako gugulayin.
Pre na. Oo, pre na. Dalhin mo na. Ano ang iyo, ano? Upo. Ilan?
Huwag na lang isang maganda, no?
Oo. Arin talong, oh, mura-mura na ari. At yan ay mga baluktot at butas.
Katatanong ko nga lang kanina.
Bukas pa ano yung ano? Bukas uli.
Eh, napalit mo daw ulit nga yung kabayo.
O, tayo, pasuyo nga na rin kay Kuya Brian. Oh. Oh, ito lahat. 2 kilo daw ah.
Hindi, dito sa dyan. Mukha 50.
Ayos na ipalit, huwag lang malilikom.
Dito.
Pili, pili ano.
Dulas eh.
Madulas at bago ay. Upo na lang, Kuya Felix.
Wala na mais, wala na.
Bukas uli. Hapon na ako ay.
Maliit pala. Gaya na ko, dito na rin na lang ang isa.
Pili, pili.
Upo.
Ayos na.
Lalaho ko sa manok.
Ba, baka lumipad ka rin manok. <laughs> Ba ito?
Hindi, manghuhuli ako ng manok dyan.
Ah, pag nadala mo Texas, ayari ka. <laughs> Loko din na yan. Oh. Da, magsukli na rin ay.
Kala mo talaga kaya manghuli ng manok ay.
80. Upo.
Makakabuli na may-ari. Teka!
Upo lang.
Upo lang. 20-20. Ay, yung talong na mura-mura na yan.
May talong.
Ayoko ng talong.
Fresh yan.
Wala pa man akong panukli, wala akong bariya.
Wala kuya.
Oh, magkakao.
Ayaw din naman ang masyadong malaki. Alam mo kung bakit? Kakaunti naman kami. Tatatlo kami.
<laughs> Hati kayo. Ha? Bayaya, ayos na yan.
Uy, ang dami mo talagang upo ah.
Di dalawa.
Oh, hawakay ko lang pa ng 10.
40.
Nagbili ako sa iyo dun sa iyong asawa ng ano eh.
21 ah.
Sa amin ba? Kanina. Oo, may tinda nga dun. Magkano pa sukli niyan ano? 80, ayos na. <laughs> Ba naman tinuturo mo ay?
Are, sabi ko, ang 20 ta. O dalawa.
40.
Plastic.
Wala akong plastic.
Malayo pa rin dadalhin, mati pa.
Na ikaw, ay tataktak ko naman rin talong.
Mati pa ay.
Bariya lang po. Oh, ang ganda niyan talong. Oh. Kahit 20 na lang yan. Ay, baliktad na na. Ay, yun ay may mga butas ba yung iba?
Hindi na nga naubos yung talong sa amin, nabulok na.
Pero hindi naman lahat. Ay, yung binili mo sa akin. Ay, bahala dyan.
Wala pa si Bayan?
40. Nariyan, si Brian.
Tatluhin ko, nabigay ko na kay Madre isa.
Oo.
Oo, kayo lang.
Para 40, sakto na yung panukli ko. Taga nakahanda, nakahanda.
Ano bang dalawaan sa iyo?
Oo.
Bakit ba? Matakaw ka sa upo ano?
Oo, bulang lang.
Iya. <laughs> Iya ate, ano, isa?
Siya lang. At kami tatatlo na, aba.
30.
Bulang lang nga, at bagong ano eh.
Ayos na, ano. Salamat, oh.
Ayoko nang... May nakaabot ka. Minsan kanina.
Salamat.